Ba yun? Ba't ganyan? Tingin. Oh, ba't na nandun pa yung ano, tubo?
Ay, hasan mo padadaan doon talaga. Kasi hindi pwede dyan, hindi sa atin lupa yun. Dito may tira akong lupa. Sisimentuhin ko yun dito. Yung ano, ganun lang.
Hindi mataas pala yan.
Matakpan lang sa sementado.
Pa, parang ano, pantay. Dapat medyo taasan mo yun dito banda, oh.
Tataasan nga, kasi sisimentuhin ko pa yan.
Kasi hindi aagos yung pababa.
Agos yan, pero angatin ko pa itong mga piraso ganyan. Yan.
Ano naman.
Yan, sa inaano ko lang.
Takpan mo muna ito, oh.
Yan.
Angatin mo.
Sinasampol ko lang.
Ayan, takpan mo yan, oh.
Natural, kay yung kwarto ni Boknoy, tingnan mo. Oh. Oh. Ayun oh.
<laughs> Muntik, open na open eh.
<laughs>
Takpan mo na si ano.
Hindi, sementado yan, na makapal.
Cemented.
Na hindi,
Baka tumagas yung ano dyan.
hindi ko yan patagasin kasi kawawa naman nakahiga doon sa baba.
Tubig.
<laughs>
Ayos ang inidoro.
Nakatihaya tapos ay ginagosan. Patak sa bunganga tubig. Nandito.
Igilid mo ng husto. May sobra ka bang lupa doon sa likod?
Lupa. Mayroon.
Dito?
Dito, oh, ganun kalaki oh. Andyan oh, wala. Tsaka dito.